Hello, Loren. Wow, ka mga gwapa na ni akong mga pag-umangkon ay. Kinsa may inyong mga ngan gani?
Loilin.
Lowlin. Lowlin. Ako kani.
Loren.
Lorraine o Lowelin? Kani si Lowelin.
Pagmapag ko.
Kani si Lorraine. Oh.
Pagmapag ko.
Unsa nang mong grado ha?
3.
Grade 3.
Ikaw.
Ikaw?
Grade 4. 1. 1.
Grade 1. Aw. Now, kinsa may bright sa inyo duha? Ikaw?
Siya.
Kinsa may bright sa inyong duha? Oh, parehas mong bright.
Dili ay. Siya kay 90.
Nice.
Ya, pangalan sa exam.
Ah.
Pugma ko.
Ah,
Kita di kaya pugmon.
Sige.
Baliktad oh.
Pagma siya kay hanang kuan man kuno ni siya, bright man kuno ni si Lorraine.
Dili ay. Bugo bugo nana.
Ha?
Di ka mamaksud.
Di ka mo sulat-sulat. Sige lang, pasagda lang nagdi mo Hello.
Hello.
Hello vlog.
<laughs>
Hello vlog. This
This is a vlogger.
This a vlogger? Di naman mi a vlogger.
Ano?
<laughs> Oh, nagkuan lang.
Picture?
Ba, video. Ah, ako ra ba ni? Ako ra ba ni upload? Bahala ka.